Magandang gabi sa inyo lahat. Ako nga po pala si Arbiiiii Ducan, galing sa 10 Amoroto. Ipapaliwanag ko kung paano umunlad ang gender roles dito sa Pilipinas. Ang una ay pre-colonial Philippines o bago dumating ang mga Kastila dito sa Pilipinas. Sa panahong ito ay ang mga babae at lalaki pareho maaaring maging pinuno o maging mandirigma sa panahon na ito. Dahil ang sa panahon na ito ay pantay-pantay ang mga babae at lalaki sa panahon na ito. Sa pangalawa naman ay Spanish colonization. Ito ay nagbabago ng gender role sa Pilipinas. Ang mga babae ay ina-expect na maging masunurin, maging mahinhin o nasa bahay lang. Ang mga lalaki naman ay ina-expect ng karamihan na maging political o economic leader. Dumako naman tayo sa American period. Sa ganitong panahon ay nagbukas ng bagong oportunidad para sa mga babae. Ang mga babae pinapayagan na mag-aral na mas malaya at nakakaroon ng ang babae unting-unting pumasok sa white collar job. Pwede sila maging teacher or nurse or iba pang mga trabaho. Dumako naman tayo sa post-war to 1970. Ang mga babae ay na-expect na mag-handle na domestic duties or sila ang mga nag-aano sa mga bahay, like sila ang gumagawa ng mga gawain pangbahay. At ang lalaki naman ay like wala, dominante pa rin ang mga lalaki. Ang mga babae ay like ang mga babae sa lalaki ay parang walang kapangyarihan due to education kasi wala masyadong nag hindi masyadong nag-aaral ang mga babae dito na panahon. Dumako naman tayo sa 2000 to 2010. Ang gender roles ay mas lumago na ang gender roles dito dahil ang mga babae ay pwede na maging leader like CEO or boss ng isang kumpanya. At ang mga lalaki naman ay nasa bahay lang at nagiging ama. At dito naman pumapasok ang gender na LGBTQ. Ang gampanin ng LGBTQ ay magpaganda, mag-entertain sa mga tao, Or mag-ano sa social media. Yun lang. At dumapo naman tayo sa present day dito sa Pilipinas. Mga babae ay lumago na mga babae dito na panahon dahil naging aktibo na sila sa politics or mga businesses like sa mga company and other things na pinagkakaabalahan ng mga babae. Sa mga lalaki naman ay nasa bahay lang sila at palagi ay at nagbabantay ng mga bata para sa mga responsibilidad nila bilang ama na bantayan ang kanilang mga pamilya at wala mga house responsibilities. Sa mga LGBTQ community naman, wala pa ring same-sex marriage law sa mga LGBTQ at pinapayagan na din sila sa religion or any other religions dito sa ating bansa. Sa modernization and feminism naman ay ang mga babae ay nagiging politician na, like ay nagiging leader na sila at pwede na silang nag-expand ng labor roles, like pwede na sila pumunta ng ibang bansa, pwede na sila maging OFW kagaya ng mga lalaki. Yun lang. Yun lang po. Maraming salamat, Ma'am Julie.